Mapagpalang araw mga kasaulo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kagabi nga po pala ay pumunta tayo ng kasalan. Congratulations to the newlywed, kay Tonton na bata po at kay Madam Ellie. At dahil madalang lang po nating makasama tong mga batang to, no? Mabot po tayo ng three A M. three A M na po tayo umuwi ng bahay kahit may pa-order pa tayo kinabukasan. Kaya ayan po tuloy. Tinanghali po tayo ng gising. Alam nyo naman po na hindi tayo araw, ay araw-araw po tayong pumupunta sa palengke para mamalengke ng mga, ah, ititinda natin. At eight thirty na po kami nakabangon ni asawa, no? Nag-alarm po ako ng eight. Tapos eight thirty tayo nakabangon. So, mga nine A M na po tayo nakarating ng palengke. At nadisoras po tayo, alas diyes po, ay isasalang pa lang natin yung mga pa-order natin na po, pack post. Yung mga pa-order natin na po to. Pero okay lang po, chill pa rin po tayo kasi kahit na nagtitinda tayo, hawak naman natin yung oras natin. Nasa, nasa atin naman kung paano natin i-manage yon. Ine-enjoy pa rin po natin yung buhay natin.
Tsaka
Super dalang lang po talaga ng mga ganong mga okasyon, no? Kaybat pa mo, sinadya pa tayo ni Tonton dito. Uh, hinanap niya si Kuya Ryan niya para i-invite nga po dun sa kasal nila. Kaya, alam mo yung marine kang tumanggi. So, ayan po, no? Anyways po, uh, nakapag-enjoy na tayo kagabi. Balik pa-order na po tayo. Bale, pa-order po natin na merienda today ay puto at japchae. Natatapos na po pala natin yung mga puto natin. Bale, naka ten po tayo na styro na puto. At ngayon naman po ay ginagawa ko na po yung sauce para naman po yan sa japchae. Ba- hindi ko po siya ginigisa. Tignan po natin mamaya kung paano ko siya iluluto. At pagkaluto po ng ating sauce para sa ating japchae, ayan. Yung inasikaso ko na po yung spinach. Yan lang po yung pinaka matagal na gawin sa pagluluto ng japchae, yung paghihimay po ng spinach. Pero after nyan, madali na lang po. At nang nahugasan ko na po yung mga spinach natin, ay, ayan, bale, parang babad lang eh. Kasi, hindi, mga two minutes pong pinakuluan ko yan sa tubig. At habang pinapakuluan ko po yan, nagsalang na po ako ng carrots. Bale, stir fry lang natin yung carrots na ginayat natin na ganyan po, yung pa-stripe. Tapos, ilalagay din natin dyan yung, kasi po, kaya inuna ko yung carrots kasi, um, mas matagal siyang lumambot. Tapos, sinunod ko na po yung bell peppers at saka um, sibuyas kasi i-half cook lang po natin yan. Nilagyan ko po yan ng sesame oil at konting asin. At half cook na half cook lang po yan kasi masarap po sa japchae ay nalalasahan mo yung bell pepper at saka yung sibuyas na medyo hilaw pa. At hinango ko po muna yan, no, dahil stir fry lang din po natin yung minarinade ko na ground beef. Bale, sinangkapan ko lang po yan ng uh, toyo, konting sugar at saka garlic powder. At ganyan lang po magluto ng japchae. Pag-hahalu-haluin lang po yung mga gulay at yung noodles. Hindi ko na po naipakita pero nailaga ko po pala yan, mga ten minutes po. At tignan nyo po kung gaano kalago, gaano kaganda yung ating japchae. Napaka-glossy nung nagawa po natin. At ayan, ilalagay ko na siya sa styro. Sa mga gustong magtanong po, yung per styro po natin is seventy pesos. Tapos yung per tub naman po is one hundred pesos. Ayan po, nagprito din po pala ako ng scrambled egg kasi yan po yung ipantatoppings natin para sa ating japchae. At ayan, bale, kinuha, may nang mga, eh, may mga nag-pick up na po, nabubulol na naman ako. At yung sa mga kapitbahay po natin dito, ay naitawid ko na. Naitawid! Hindi! Nai-deliver ko na po. At sa dalan po ay dineliver na din natin. At maraming maraming salamat po pala sa mga laging nag-order sa atin. Ayan, shoutout kay Grace at may laging patip at kay Sistine Ong na taga Pulong Santol pa po. Sabi ko sa kanya, kahit hindi na siya magpasobra, okay lang. Pero ayan, nagbibigay pa rin po siya. At dito ko na po tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod. God bless us all po. Bye!